Magandang maulan na hapon sa inyong lahat mga kalapatids. Di tayo nakapag-training ngayon ano, kasi sobrang pangit ng forecast. Ulan ng ulan kanina umaga. Actually ano na ngayon, mag-aalas 2 na ng hapon. So for me to take the bird out there para makapag-training tayo, medyo gamble na. It's too much na. Kasi kahapon, yung ginamble ko na weather forecast na yun, okay, nakauwi mga ibon. Okay, pero ang problema yung malapit na yung race eh. Basketing na tayo bukas. Tapos eh, as you can see, ang makulimlim pa rin ang weather. Napakapangit pa din. I mean, tingnan nyo ho. Ayan ho ang weather. Oh. Ayan. Napaka-gray. Ayan. Ulan po ng ulan. So, ang gagawin ko ngayon, total medyo lumiwanag ng konti, ay magpapalo fly na lang ako. So, pakakawalan natin ang mga young birds natin. Kukunin ko yung dalawang cock ko dun sa kabilang kulungan para makasabay sila sa ating paronda. So, bago ko pakawalan ng mga ibon, isa-shoutout ko muna itong mga kalapatids na si Asio Family. Yan. Mokong Loft, taga Kalumpit, Bulacan. Miracle Lopes, taga Saudi Arabia. Mills Loft, taga Bacoor. Shoutout sa inyo guys. Sa mga kalapatids sa UK, shoutout sa inyong lahat mga kalapatids dito sa UK. At mga kalapatids around the world, shoutout sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na nag-enjoy sa pagkakalapati natin. Yan, sa itong hobby natin ito. So, gawin natin, kukunin ko lang yung dalawang ibon dun sa Widowwood Loft natin. Sabay natin sa mga young birds. Let's go, let's go, let's go. Yan ang daily routine natin sa pag-iibon. This time, dalawang kakang naiwan. Naglilimlim, hayaan ko na sila. So, na-training naman kahapon eh.
Ito, napakapangit po ng weather. Ayan. Ayan. Ayan o. Sana kahit man lang na 30 to 40 minutes, okay na sa akin yon. And then, ready na for basketing yan for tomorrow. Nandito sila. You know. Ayan, mga young birds natin. Ayan, so, ayan. Sige lang. Basta hataw lang ng hataw. Tapos, pakakainin natin sila. Maglinis ako ng loob, tapos pakakainin. Totally, pahinga na yung mga yan. Ayan, mga young birds natin. Ayan. Okay. So, yun lang ang update natin ngayon. Bukas, basketing na tayo. Straight to 114 miles. Ayan, mga young birds natin. Let's go! Hello mga kalapatids. May mga nagtatanong sa akin kung ano daw ang pinapakain natin sa mga young birds natin, kung anong mga mix natin, no, sa patuka. Ang patuka ko po ay ako na po ang nagmi-mix. So kung ano lang yung condition na binibigay ko sa kanila, conditioning feed. Ang normal ko pinapakain sa kanila, light food. Ngayon kasi Wednesday na, so gradually pinapakain ko sila ng medyo heavy na. So eto po ang patuka ko. As you can see, meron tayong mga thick beans dyan, tsaka maple. Hinahalo ko po yan sa patuka. Mix with Versele-Laga Black Label Champion with black maize. Ayan po yung itim na mais. Tapos meron ako rin hinahalong Breed and Speed para magkaroon sila ng magagandang corn sa patuka to give them any more extra energy. Pero hindi masyadong marami. Tingnan niyo naman, walang masyadong mais yan. Oh. Yan lang pinapatuka natin sa kanila. Yan ang mixture ko na ginagawa pag conditioning na. Tapos ayan, nilalagyan natin ng oregano garlic oil at saka dadagdagan ko pa siya ng Strike 2. Yeah? Kasi ang mga ibon ko for some reason talaga umiinom pa sa gutter. So siyempre ang tubig sa gutter madumi. Ayoko sila ng ginagawa yun, pero sa sobrang ulan dito ngayon sa UK, kailangan talaga gamitan natin ng ganito. Tsaka ako naman, sa akin, 100% to. Ito lang ginagamit ko. Ayan, nandito na sila. Napapasok na sila.
Pumasok silang lahat. Gutom na yung mga yan. Kaya ready to eat na yung mga yan. Yan ang mga young birds po natin. Yan sila, oh. Ang mga ibon po natin dito ay halo-halo na. May sprint, may distance pigeon, at saka may mga middle distance. So yan, ayan po. So yun lang po ang ano ko sa inyo, ang update ko dito sa ating mga patuka at saka young bird natin. So ready to go na sila. So yun po, ayan ang patuka natin. Maple at saka thick beans. Tapos Versele-Laga Champion. Kung makikita nyo, may maliliit na pellets po yan. Kaya napaka-special po ng pagkain nila. Ayan, may maliliit na pellets po yan. Yan oh, maliliit na pellets yan eh. Yun lang po ang update ko sa inyo. Hanggang sa muli. Stay safe. God bless.